Ito ang lalaking kahit anong trabaho yung pasukin, laging nasasangkot sa mga gulo. Pag-usapan natin si Jason Statham at yung mga movies niya. Si Jason Statham lang yung kayang gumawa ng halos magkakaparehas na movie, pero mag enjoy ka pa rin talaga. Yung boses niyang sobrang raspy and lalim, god damn! Naging foreman, tagapag-alaga ng bubuyog, driver, detective, mercenary, mekaniko, basta lahat ng trabaho pinasukan niya, pero hinahabol talaga siya ng mga gulo eh. <laughs> Siguro kung sa Pilipinas siya gagawa ng movie, pwede niyang maging trabaho, pwede siya maging Grab driver, mangingisda, jeepney driver, bouncer sa Recto, or ewan ko. <laughs> Yung mga fight scenes niya, walang tapon eh, ramdam na ramdam yung mga suntok niya palagi. Na rin yung nagpapatunay na pag may experience talaga sa martial arts yung isang actor, mas kaya niyang ibenta yung mga fight scenes niya. Napanood ko kasi nitong nakaraan yung movie niyang Working Man and kahit na simple nga lang yung story, na-appreciate ko pa rin naman. Kumbaga ito yung klase ng movie na hindi mo dapat seryosohin eh, but more on, enjoyin mo lang talaga panoorin si Jason Statham na makapaglaban. Yung tipo ng movie na hindi mo kailangan sobrang panoorin na kahit may ginagawa ka habang pinapanood mo, magigets mo pa rin yung story. Tsaka for me, isa siya sa mga kalbo sa Hollywood na bagay na bagay talaga sa kanya yung kalbo. Panood ko na kasi before yung movie nila na Jet Li na The One and hindi bagay sa kanya yung medyo napapanot na. So alam mo yun, bagay talaga sa kanya yung kalbo, meron talagang binabagayan eh. Ganda rin kasi ng shape ng ulo niya eh. Yung sa akin kasi pag nagpakalbo ko, yung ulo ko pahaba eh. <laughs> Favorite movies ko mula kay Jason Statham, syempre yung The One, Homefront, The Transporter, War Rogue, Wild Card, The Meg, tsaka syempre, Crank! Panood nyo na ba yung Crank? Lalo na yung scene dito na na-recharge niya yung puso niya. <laughs> Alala ko nung pinanood ko tong scene na to, nandun ako sa sala ng bahay namin kasi dati, isa lang yung TV namin tapos nasa sala. So nung napanood ko tong scene na to, <laughs> kasama ko yung buong pamilya ko. Tapos sabi ng nanay ko, "Ano ba yung pinapanood mo?" <laughs> Natatawa din ako doon sa mga scene niya sa movie na Spy na sinasabi nga niya kung gaano nga siya kaastig and ka-intense. Ayan, basahin nyo kung gusto nyo. Ang maganda pa kay Jason Statham, kahit puro action yung movie niya, kaya pa rin niyang mag-comedy kahit papaano. Marunong siya mag-deliver ng mga linya na seryoso, pero matatawa ka pa rin. <laughs> Kung usapang fight scene, yung pinaka-favorite kong fight scene sa kanya siguro yung sa may Wild Card, yung labanan nila doon sa may casino, na tumutugtog pa nga yung turururu, tut, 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 turut. Kahit mostly naka-slow-mo, sobrang astig pa rin ang labanan nila dito. Ayan, para sa akin kaya maganda pa rin yung mga movies niya kahit na nga paulit-ulit kasi nga, magaling siyang pumili ng mga project na simple lang yung story pero maganda yung execution. Alam mo yun, kahit hindi award-winning yung mga projects na pinipili niya na masusubukan talaga yung acting skills niya, simple and maayos nga yung pagkakalatag ng story. Easy to digest, hindi komplikado, and at the same time, simple nga lang yung premise ng story na kayang maintindihan ng casual audience. Tsaka in terms of fight scenes, na doon nga siya inaabangan, he always delivers and that's enough para panoorin nga ng mga audience yung movie niya. So ayun, aabangan ko pa rin naman yung mga susunod niyang movies, lalo na yung may mga gantihan, tsaka puno ng mga labanan. And ayun, he deserves the credits din naman kahit na sabihin nga ng mga taong paulit-ulit yung mga movies niya, at least hindi siya gumagawa ng mga movies na pangit din talaga. Yun lang. Thank you.